Guys, napakaangas nito. Mecha. Pero parang kalahati lang ng katawan. Tingnan nyo. Parang manananggal na tumatakbo. <laughs> Robot na kalahati lang ng katawan. Ano yan? Ba't ganyan? Uy! Nagpalipad. Okay, nagpalipad ng mga racket. Ay, idolo yan oh. Nasaan yung kalahating katawan niya? <laughs> Mukhang robot na manananggal, idolo. Wala yung robot na manananggal to ah. Nasaan yung ano, katawan niya? Bakit paa lang to't binti? Grabe. Robot na manananggal sa PUBG. Yan na oh. Okay. Okay, robot na manananggal. I-recall na ako. Kakaiba ng PUBG ngayon, guys. Ayan na, magre-recall na si Lodi. Magre-recall na. Ay, napindot niya yung robot. Huwag mong pindutin yung get in. Yan, very good. Very good. Okay, nirecall tayo. Let's go. Nirecall tayo ng ating tropa pits. Tara, tara, tara. <laughs> Sakyan natin yung ano, robot na manananggal. Wala dyan, robot na manananggal. Ngayon ako nakakita ng ganyan. Kakaiba. Robot na manananggal. Yun. UMP, syempre. UMP tsaka Uzi tayo, guys. UMP tsaka Uzi. Robot na manananggal. Tara, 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 tara. May lumilipad dito, guys. Sakyan natin yun. Sakyan natin yung lumilipad na yun, guys.
Kunin muna natin itong drop. Di nila namalayan may drop dito. Bot naman yung kalaban nila eh. Napakan siya guys. Meron na patay ko, na-knockdown ko. Yun, may jetpack na tayo guys. Ay, ang ganda ng loot nito, idol. M4 tsaka AWM, walang niya. Napakaangas. Kunin natin yung 4X. Yan o. Kalampag na naman ang ulo ng mga kalaban dito. Kalampag ang ulo ng kalaban, idolo. Let's go! Takbo! Napalampagin natin yung ulo ng kalaban, guys. Papakalampagin natin yung ulo ng kalaban, idol. Yun. May drop na naman, guys. Puntahan natin yan. Okay, AK. AK na lang tayo. Mas makate kaysa M4. AK na may upgrade to, guys, eh. Yun o. Upgrade natin. Ina-upgrade na ang M4, guys. Ina-upgrade na. Ayan na.
<laughs> May sinisilip ka pa ha. Tanggalin natin yung scope para mas ano, mas precise. May sinisilip pa siya mga idol. Naku po, tinamaan ako ng... Ay, nako. Na low health ako. Labanan mo, Lods. Lumabang ka pa. Walang ya, di na kaya. Yung buhay ko, kung lumabang ka pa ng konti, yun. Lumabang pa, guys. Wag! Wag kang bumaril! Walang ya, tatamaan yata ako. Yun! Buti na di ako tinamaan, mga idolo. Yun, MG3. Hala, nag-MG3 tayo, guys. Natuluyan ko. Wala yan, nakta pala kakampi ko. <laughs>